Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating uh, YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store Business, at konting-konting updated lang po tayo guys kasi eto talaga alam ko, eto pag-uusapan natin ay talagang uh, related na related po kayo sa ngayon dito sa ating pag-uusapan. Alam ko sa ating lahat ng mga negosyante o kaya mga sari-sari store, lalo-lalo na sa atin may mga tindahan, ay talagang danas na danas na natin to at ipinaglalaban pa natin to sa ating kahit maliit na bagay ay ipinaglalaban pa natin to guys. So ano nga ba itong pag-uusapan natin guys? Ito po yung ating uh, utang. So mayroon po tayong <laughs> notebook dito na listahan ng mga utang guys, at, at talaga ito yung talagang related na related na problema ng tindahan. So ito yung ating pag-uusapan ngayon kung paano natin maiwasan at paano natin maiwasan ang magkakaroon ng uh, kaaway o kasamaan ng loob. So ito, bago natin pag-uusapan guys, ay binabati ko muna lahat ng ating mga subscribers, mga ating mga silent viewers, mga katim kasari natin dyan. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel guys, paki-click naman yung subscribes at saka paki-click uh, na rin yung notification bell para ma-update ka at para masubaybayan mo yung ating vlog guys at uh, marami kang matutunan dito sa ating mga vlog ngayon. Dahil ito ay hindi po tayo magbibigay ng tips kung hindi po natin ito na raranasan at hindi po natin ito uh, nakikita at uh, nai-apply sa mga customers guys. So ito, balik po tayo guys dun sa usapang utang. Alam nyo guys, nung nagsimula ako dito sa aking tindahan, ginagawa ko pa lang ito, ay nagtatanong na talaga yung mga customers ko ng kapitbahay kung magpapautang ba daw ako ba, kung magbubukas ako ng tindahan. Kasi pinipinturahan ko pa lang, talagang sinasabi na nila sa akin, baka hindi ka magpapautang kapag ikaw ay nagsimula ng uh, tindahan. Sabi ko naman sa kanila, magpapautang ako kapag yung mga customers nakakilala ko. So ayun nga guys, proceed po tayo doon sa utang. So three years ko na dito sa tindahan ko guys at tuloy-tuloy naman yon. Okay naman yung ating uh, pagpapautang, one week magbabayad na. Pero hindi po talaga maiiwasan, mayroon po talagang mangungutang na super uh, super kunat, super uh, kapal na mukha. <laughs> Pasensya na kayo dun sa word ko, talagang uh, reality talk talk. Ay, ito talaga yung uh, totoo, makapal talaga ng mukha. At saka ito nga yun yung ating pag-uusapan, yung kapalan ng mukha. So medyo masakit din sa atin kasi uh, tayo nga yung inutangan, tapos makikita natin sa iba ay uh, nandoon siya pa relax-relax, bumili doon sa ibang tindahan, samantala sa sa'yo ay napakahaba ng kanyang listahan guys. Tapos kapag siningil mo ay ang sama pa ng loob niya sa'yo. So ito ang ating pag-uusapan guys, kung paano natin ito maiwasan Uh, kagaya sa akin, alam ko ikaw, ikaw gusto mo magtayo ng tindahan at ma, uh, madadaanan mo yung ganitong uh, senaryo. So alam mo si customers pumunta dito sa tindahan ko noong uh, bago-bago pa lang itong tindahan ko. Napakabait niya, napaka yung kanyang mukha, mukha ay talagang uh, napaka-smile lagi yan. Bumibili lagi dito sa tindahan ko. Kinukwentuhan ako, kinukwentuhan ko, kinukwentuhan din niya ako. Tapos may mga daladalang saging, may nag, binibigay niya sa akin lang yon libre, kahit sabihin kong bayaran ko, pero sasabihin hindi libre yan. Tapos uh, may mga daldalang gulay, nag-harvest daw siya ng gulay, tapos ibibigay niya sa akin, pre, oh baka gusto mo yung gulay. Oh, sige, bayaran ko yan. Eh hindi na pre, marami naman akong ano gulay diyan. So ayun, na, kinukuha niya yung loob ko at saka alam ko naman na mabait talaga siya. So uh, eto na nga, uh, dumating na nga yung point na talaga na uutang na siya dito sa tindahan natin at talaga nga naman yung ating pag, aming pagkakaibigan ay maayos at close naman. So ayun, hanggang sa dumating ng point na ayos naman nung uh, ayos naman nung uh, magbayad nung una, hanggang sa lumaki ng lumaki na yung uh, bill niya guys dito sa atin. Tapos iba pa yung utang niya dito, tapos iba pa yung utang niya sa personal sa akin. So ayun ang masakit ka sa akin kasi nakikita ko doon siya sa kabilang tindahan ay nagre-relax at nagkakas siya doon. So yun ang masakit sa akin kasi hindi na siya nagpapakita dito sa tindahan ko at hindi na rin siya namamansin, hindi na kagaya dati na, na uh, aliwalas sa mukha pag nakakasalubong ko para hindi niya ako nakikita. So hindi ko naman siya sinisingil kasi hindi nga pumupunta dito sa tindahan ko. So nakita ko lang na bumibili siya doon sa tindahan, case-case pa ngayon kanyang biniling alak. So ayun, napak- masakit din dito sa atin kasi tinulungan natin yung tao tapos makikita natin ng ganun. So alam ko sa inyo guys ay uh, related na related kayo dito sa customers na ganito na medyo makapal talaga ng mukha. Sasabihin ko sa inyo na makapal na talaga ng mukha, kung subscribers ko man siya ay magbayad ka na kasi uh, kawawa naman yung ating tindahan. So ayun guys, yung ating unang experience sa ating customers na medyo pasipsip sa atin. Kaya naman tayo guys ay magiging mag-ingat po tayo sa lahat ng ating mga customers, kung sino yung ating uh, kinakaibigan, kung sino yung ating mapagkakatiwalaan, kasi balang araw tayo rin ay titirain yan patalikod, ikukwento rin tayo kung saan saan. Kapag uh, tayo ay hindi natin sila napagbigyan na papautangin, ay siguradong hindi na siya magpapakita dito sa atin dahil hindi niya nakuha yung gusto niyang kuhanin. Kasi kawawa naman tayo kapag uh, ganun lagi yung mga customers natin. Kapag may sampu ka ng customers na ganun at uh, ganun talaga yung iyong ginagawa at pinautangan mo ng pinautangan, lahat yan guys ay mahirap pong magbayad uh, yung mga ganyan taong uh, kukunin yung loob mo, pasipsip kunwari. To, napakahirap po yan sa atin kasi Nasasaktan din naman tayo, tao din naman tayo, nakikita natin sila, bibili dyan sa ibang tindahan, tapos bit, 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 bit yung item, tapos dadaan dyan sa harapan ng tindahan mo guys, ay nakakabastos po yun at nakakainsulto. Higit sa lahat ay uh, nasasaktan ka kasi yung pinagsamahan, yung ma- magandang uh, pinagsamahan, yung uh, mga masasayang bagay na pinagsamahan nyo ng matagal na panahon ay uh, makakaramdam ka ng sama ng loob dahil, uh, dahil lang doon yung uh, nautangan mo na nga siya, hindi pa siya nagbabayad, tapos makikita mo sa ibang tindahan ay nagkakasya doon, tapos uh, ang dami pa yung kanyang binibili. So di ko alam kung ano yung nagiging problema dito sa ating tindahan. At ito pa nga guys yung ating nadanas nung ating uh, nagtayo ng tindahan, kasi uh, yung mga dati mong kaibigan, dati mong kakilala na, na nakakausap mo, tapos bigla ka nagtayo ng business, ay nag-iba na yung uh, kanilang pakikitungo sa'yo. Uh, parang tinuring kang uh, kaaway o tinuring kang kakumpetensya kahit hindi mo naman sila inaano. Uh, di, wala ka namang ginagawang maganda, uh, wala ka namang ginagawang masama, basta ikaw lang ay nagtayo ng sari-sari store, ay nararamdaman mo guys na mayroon na silang distansya sa iyo. So ito ang iyong paghahandaan uh, kapag ikaw ay nagtayo ng tindahan. Kailangan ay uh, paghandaan mo yung mga ganito. Huwag mong pansinin, mag-focus ka lang sa iyong business at saka yung goal mo, diretso ka lang doon. Huwag mo silang patulan, huwag kang lumiko, at talaga naman uh, magiging successful ang iyong business. So eto lang guys ang mai-share ko kasi uh, siyempre tao lang po tayo at medyo nakakaranas tayo ng konting lungkot at emotional ng konti kapag ganun ang nakikita natin. Pero ngayon dahil uh, three years na tayo guys, ay unti-unti na natin natatanggap, unti-unti na natin na-develop yung ating uh, character development natin pagdating sa bagay na yan. So may maririnig ka pang uh, si ganito, sinasabi niya sa iyo yung iyong paninda ang mahal-mahal daw, at saka yung ikaw daw ay ganito, ganito. So uh, nakakarinig po tayo ng ganun guys, pero wag po natin siyang pa papatulan dahil uh, mayroon po tayong uh, goal at business, uh, mayroon po tayong target. So ayun lang man po guys yung ating uh, latest update dito. Totoo po itong nangyayari sa isang tindahan, sa isang negosyo. Kaya magpakatatag po tayo, wag po natin itong uh, babaliwalain kasi uh, makakaapekto sa ating health, sa ating uh, pag-iisip kung uh, uh, ipapasok natin sa ating uh, sarili. Wag po natin ipapasok sa ating mga puso kasi magiging basura lang dito sa atin at uh, magbabago yung ating mood. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga tumutulong dito sa ating YouTube channel, dito sa ating uh, maliit na tindahan. So maraming salamat sa mga nagko-comment, nagla-like, at hindi ko po ito uh, maanuan kung sa, hindi ko masusuklian to uh, kung hindi ang pagbibigay lamang po ng mga tamang impormasyon na gagaya nito.
Yun lamang po ang kaya kong isukli sa inyo. At uh, thank you, thank you very much sa inyo. Sa lahat ng mga ating mga katim kasari ay napapanood ko po yung inyong mga video at magtutulungan po tayo. Kung ikaw ulit ang baguhan lang dito sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe naman yung ating channel para konting tulong na rin dito sa ating uh, revenue at makasahod naman tayo ng konti. So yon, hanggang dito na lang muna guys. Uh, mega mega shout out sa lahat ng ating mga O F W dyan sa ibang bansa na nagsasakripisyo, mga Pinoy na nasa sulok ng ibang mundo. Ay thank you very much sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!